Sira-sirang bahay, maputik na kapaligiran at mga residenteng pilit bumabangon mula sa delubyo. Ito ang nadatna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pagbisita sa Cebu ilang araw matapos ang paghagupit ng Bagyong Tino. Unang binisita ng Pangulo ang Tiltilon Elementary School sa Barangay Kotkot, Liloan, kung saan daan-daang pamilya ang pansamantalang nanunuluyan. Dito pinangunahan niya ang pamamahagi ng tulong at personal na kinumusta ang kalagayan ng mga evacuees. Kasama ng Pangulo si DSWD Secretary Rex Gatchalian na tiniyak na sapat ang relief supply at tuloy-tuloy ang repacking ng mga food packs. Target ng DSWD na makapamahagi ng 200,000 food packs bago matapos ang Sabado, habang ipinamimigay na rin ang cash aid, 5,000 para sa may partially damaged na bahay at 10,000 piso para sa tuluyang nawalan ng tirahan. Kasabay nito, nagsagawa ang DOH Central Visayas ng mabilisang health check sa mga evacuees at nagbigay ng libreng gamot kabilang ang antibiotics, maintenance medicine at bakuna laban sa leptospirosis at tetanus. Mula Liloan, sinuri din ng Pangulo ang Mananga Bridge sa Talisay City kung saan bumungad sa kanya ang lawak ng pinsalang iniwan ni Tino. Saka ito dumiretso sa provincial capital ng Cebu kung saan pinangunahan niya ang isang situation briefing na dinaluhan ng mga lokal na opisyal.
Ang talagang naging damage ay galing sa baha dito sa bagyong ito, hindi masyado sa malakas na hangin. At nakita natin na yung mga linagay dati na mga dike, mga protection ay hindi talaga kaya yung bigat, yung dami ng tubig na bumagsak. So what we did, ay siyempre, kagaya ng dati, pumunta na lahat ng mga agencies. Of course, nauuna dyan is the DSWD, mag-provide ng relief goods para sa mga lalong-lalo na yung mga nasa evacuation center o yung mga na-dislocate, nasiraan ng bahay.
Kasabay nito, inatasan din ng presidente ang mga lokal na opisyal na maghanap ng lupa para sa relokasyon ng mga biktimang nakatira sa no-build zones.
Patuloy naman ang tulong kasi meron tayo mga i-relocate kasi marami sa naging biktima ay nasa no-build zone. At nakapagpatayo sila ng bahay doon, no, doon sa no-build zone. Kaya't kailangan silang i-relocate. So yun din, isa pa yun ginagawa namin. Napag-usapan namin ng mga local government units dito sa Cebu, to include the provinces, the municipalities, and the cities, ay pinag-usapan namin kung paano Saan natin ilalagay dahil umaasa kami sa LGU para makahanap ng lupa, paglalagyan ng mga i-relocate.
Pinaiikot na rin ng punong ehekutibo ang engineering team ng Department of Public Works and Highways para inspeksyonin ang mga kalsada at tulay na naapektuhan ng pagguho at pagbaha.
May mga dalawa, tatlo na kailangan tutukan, kailangan tignan na mabuti. Baka hindi na pwedeng gamitin dahil nasira na dahil sa baha. So ito yung mga engineer namin ng Public Works ay papupuntahin na namin doon para inspeksyonin na nila lahat.
Sa huli, humingi ng tawad si Pangulong Marcos dahil sa dami ng naiulat na casualty na iniwan ni Bagyong Tino.
But we are very, very sorry. Siyempre lahat kami nalulungkot dahil napakataas ng ating casualty figures. At ito karamihan talaga ay dinala ng tubig. Dahil sa laki ng tubig, dahil sa bilis ng parating ng flash flood.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.